Ayan mga ka-wonder, expectation versus reality. Ayan, kasi mga ka-wonder, nag-order ako ng tent dito sa ating yung cover. Ayan, ito oh. Ayan, cover. Ayan, kasi mga ka-wonder, luma na itong isa. Ayan, luma na siya. Ngayon mga ka-wonder, ito yung in-order ko oh. Ayan oh. Ang nakalagay dito, 3x3. Ayan oh, 3x3. Ngayon, ang dumating, itong isa naman, itong isang side, tama naman 3. Itong isang side. Kaso po, itong gilid, parang 2 lang. Ayan oh, parang 2 lang siya. Grabe, nakakainis lang, no? Ayan. 3x3 yung in-order ko. Ang dumating, parang 3x2. Ano gagawin natin mga ka-wonder? Diskartihan na lang. Diskartihan na lang po. Kasi ganito yung ano, oh. Ayan, bubong sana. Ang problema, kinapos. Ang in-order ko 2x3. Ang dumating, ay, ang in-order ko 3x3, ang dumating 2x3. Logi. Expectation versus reality na naman. Ayan. Ay mga ka-wonder, ang gagawin namin dito, iusog na lang namin to dito. Tapos order na lang ulit. Sana yung legit seller naman. Ayan, para matakpan lang to mga ka-wonder, oh. Ayan. At sa mga ka-wonder dyan na may alam kung saan mag-order ng cover ng tent, ayan, comment naman kayo. Ito yung luma design. Ayan. Kaso warak na siya, oh. Warak na. Ayun nga pala ba yun? Di ba may alam ko may pangalan to eh.
Yo.
May pangalan tong cover na to. Anong pangalan to?
Nabura na yata.
Ha? Alam, sa kabila kaya? Ayan. Ang pangalan? Asiana yata yun. Try ko yan natin i-search sa Shopee.
Asiana cover tent. Ay, wala na. Napunit na. Ayun. Asiana. Ayan. Eh mga kawander, ito yung cover natin. Try natin siyang i-order, i-search sa Shopee, no? Dito kasi na-prank tayo eh. Ang in-order ko 3x3, dumating 2x3. Grabe siya. Ay mga kawander, expectation versus reality. <laughs>